Guys, mega shout out. Bumalik pala kami dito sa Alsadhan para bumili na ang uh, tuyo at saka Sprite, cake. Dito kami ngayon. Dito kami kagabi, kahapon ng gabi, pero bumalik kami ngayon. Dito na yung highway lang guys, no? Da. Ayan. Dito lang yan sa Alsadhan. Yan ang aming service. Motor lang. Motor, motor lang yung aming service guys. Oh, may customer na Saudi, oh, bumili ng ano, bumili ng mga gamit sa pangbahay. Ayan. Si Emilio nandun pa sa loob. Nagpa-counter pa. Ako una akong lumabas. Oh, may pusang itim dito guys, oh. Hello. Hello Kitty. Kitty cat, hello, how are you? White black kitten guys, oh. Hello. Hello kitty cat, how are you?